Naranasan mo na ba yung umakyat ng mataas sa bundok? Tapos yung pagdating sa tuktok, tanaw mo yung buong paligid. Mga puno sa kagubatan, may waterfall sa hindi kalayuan. Yung malawak na dagat hanggang sa dulo ng nakikita mo. Dinig mo yung orkestra ng mga himig ng libo-libong mga ibon at mga kulisap. Ramdam mo yung lamig ng hangin sa iyong balat, yung hampas ng sariwang hangin. Dala nito yung bango ng iba't ibang mga bulaklak at mga halaman sa gubat. Papanoorin mo yung mabagal na sayaw ng mga ulap sa kalawakan. Tapos sa gabi, pagmamasdan mo yung sinag ng buwan, ng kinang ng mga tala na nagbibigay ng liwanag sa kadiliman. At maiisip mo, ganito ang kilos ng sangnilikha o creation. Libong taon na ang nakaraan. At kahit wala na tayong lahat sa mundong ito, patuloy pa rin ang kilos ng sangnilikha sa hinaharap. Nakakamangha, di ba? Lumilinaw yung isip natin. Nalilimutan natin kahit sandali ang lahat ng mga problema. Mas napapalapit tayo sa Diyos. Totoo yung pahayag ng sumulat sa Psalm. When I consider your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have set in place, what is man that you are mindful of him? The son of man that you care for him? You made him a little lower than the heavenly beings and crowned him with glory and honor. Ang Diyos na lumikha sa mundo, ang Diyos na nagmamahal sa atin. Pasalamat tayo sa Kanya. Panginoon, pinupuri ka namin sa lahat ng iyong gawa, maging ang mundo kung saan kami nabubuhay. Salamat sa kabutihan mo na maaari naming ma-enjoy ang sangnilikha mo. Nawa ay maibalik namin sa iyo ang papuri sa pamamagitan ng aming buhay. Ito ang dalangin ko na may lubos na pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung sumabay kayo sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment at uh, makikipag-ugnayan kami sa inyo.